Andres Muhlack. Okay.
Andres Muhlack sa kanyang kauna-unahang solo press conference para sa kanyang contract signing sa Viva Artists Agency.
That's facebook.com/VivaArtistAgency, on Instagram @VivaArtistAgency, on Twitter @Viva.
Prince of Hearts ang bagong tawag ngayon ni Andres Muhlack sa pagpasok niya sa showbiz, na talaga namang napakagwapo niya.
And maganda kinalabasan. And I know, I think part of the initial reluctance of si Andres was getting
Sinabi ni Andres na sinabihan siya ng kanyang mga magulang na maging mabuti sa kapwa.
My parents always told me na just be nice to everyone, no matter who it is.
Tinanong naman siya ng isang press kung anong gamit niya na skincare at narito ang kanyang sagot.
So <laughs> I don't really have a skincare routine really. Actually, I don't have a skincare routine at all. And oftentimes when I'm working with a makeup artist,
Inamin ni Andres na talagang nahihirapan siya sa mga malalim na words ng Tagalog.
Humahaba na yung kwento, di ba? Then, medyo nahihirapan ako. Pero tsaka yung mga malalim na words, grabe. Minsan I forget some of them.
Noong tinanong siya kung ano ang paboritong Tagalog song niya at ang bilis niyang sinagot na "Hinahanap-hanap Kita."
Some of them, but kaya naman.
Andres, ano paborito mong Tagalog song?
Ooh, Hinahanap-hanap Kita.
Oh.
At nang hiningian siya ng sample, biglang sabi niya next time na lang, kaya tawanan ang mga press.
Yeah. Ay! Next time, next time, next time.
Mahilig sa basketball si Andres, isa sa mga katanungan kung may kukuha sa kanya bilang basketball player, iiwan ba niya ang showbiz?
No naman. I love basketball. It's a hobby of mine. My whole life playing it. But I wouldn't say I'm in.
Tinatanong din siya kung pagdating sa pag-acting, wino-workshop ba siya ng kanyang daddy Aga.
Andres, when it comes to acting, wino-workshop ka ba ni Aga? Or
My dad, no, he doesn't really, he's very hands-off with it. Of course,
Ang sagot niya ay hindi, pero nagbibigay ito ng advice sa kanya.
I attack this sequence or this scene, he'll give me pointers, but he doesn't really workshop with me. That's
Nagulat naman ang mga press nang nalaman nilang sa edad na 22 ay wala pang girlfriend si Andres.
No girlfriend since birth. Nagulat kami doon.
Really?
How old are you now?
I'm 22.
Oh, wow.
22, yes, I'm 22. Yeah, so I haven't had a girlfriend my whole life, really.
Dagdag pa ng binata, kahit wala pa siyang girlfriend, hindi naman siya naghahanap, bagkus ay focus muna siya sa work.
I'm not saying that I'm looking for one right now, but I'm more focused with work really right now. In time, it will come, the right time. She'll be there for
Tinanong naman ng isang press kung hindi ba nakaka-pressure sa kanya na walang girlfriend at marami nagkakagusto sa kanya.
More focused on my work right now.
Di ba nakaka-pressure yon na walang girlfriend kasi ang dami nga nagkaka-interest sa'yo na girl?
I wouldn't say it's
Sagot naman ng binata, kapag dumating man ang tamang panahon na magkaka-girlfriend na siya at siya yung magiging talagang happy.
If the time comes and I find the right one, then I'll be really happy. But as of right now, I'm more focused on my work.
Ano nga ba ang hinahanap na katangian ni Andres Muhlack sa isang babae? Narito ang kanyang sagot.
Ano bang hinahanap mo sa isang babae?
Really, it's just someone that I can enjoy spending time with, someone that can make me laugh.
At dagdag pa ng binata, importante din para sa kanya ang babaeng God-fearing.
A girl that is very God-fearing and puts God first in her life is a big factor for me because that just shows me the fundamentals of
Natatawa naman si Andres Muhlack nang marinig niya ang sigawan sa mga babae sa gilid ng stage.
Maraming maraming salamat po. And to finish off our press conference today, let's hear from Alan Leones from TWA.
Samantala, narito naman ang pagsasama ng kambal habang naglalaro ng Lie Detector Challenge.
Nagulat agad siya. Di naman nakakagulat. Nakakagulat lang.
Meron kaming background story. Kanina, ano ito?
Napuno ng tawanan ang studio kung saan nag-guest ang kambal na sina Atasha at Andres.
Nagulat agad siya. Di naman nakakagulat. Nakakagulat lang.
Meron kaming background story.
Pinaglaro sila ng Lie Detector Challenge at naunang sumalang sa tanong si Andres at tinuruan pa ito ni Atasha.
Mas masaya, hindi, mas masaya kung meron like parang straight face challenge.
Yeah, straight
Ganito, look at the camera straight, tapos you have to try to keep it as parang
Unang katanungan kay Andres kung nabasted na ba ito sa buong buhay niya at ang sagot niya ay oo.
Busted ka na ba?
Yes.
Kinabahan na hinintay ni Andres ang result kung makukuryente ba siya dito.
Alam mo anong ibig sabihin na busted, di ba?
Sumunod naman si Atasha na halatang kinabahan nang ilagay na ang kamay niya sa naturang laruan.
Ikaw naman. Parang walang shock ito. Sige, game.
Mag-shock ka na.
Wow!
Nakakatawa ang reaksyon ng mukha niya at nagulat ito nang nakuryente siya.
Huwag mo i-press down, friend! Huwag mo i-press down!
Update ganap naman ni Atasha sa Eat Bulaga kasama ang mga Eat Bulaga Angels. Lahat sila ay nakasuot ng sunglasses habang sumasayaw at unti-unting tinanggal ito. Solo dance performance naman ni Atasha Muhlach, humataw ito sa stage. Ginalingan niya at nakisabay sa kanyang mga backup dancers. Sa gilid ng stage, nakipagkulitan naman si Atasha sa isang fan ng Miles Natics at ginawang hearts pa ang kanyang kamay.
Ready. Give me five on the board. Good luck. Timer starts.
Super close talaga ang mag-ate na sina Miles at Atasha, laging magkatabi. Samantala, mga ganap naman nila sa dressing room, binati nila si Vic Sotto ng happy birthday. At ang nakakatawa ay ang ginawa ni Maine Mendoza na pagsayaw kaya tawanan silang lahat.
Nakakalong naman si Atasha mula kay Miles habang nakaupo sila katabi si Senator Tito Sotto.
Use Rexona after every bath for up to 72 hours sweat and odor protection. Dagdagan pa natin natin. 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos. Wala naman ito sa Casino Ethyl Alcohol. Casino.